Magandang araw, mga kasuki. Welcome sa aking munting pwesto. Nandito ko para ibahagi sa inyo kung ano-ano nga ba ang mga ginagamit ko sa pagtitinda ng tilapia. Unang-una ay sangkalan. Kailangan natin ng sangkalan. Diyan natin hinihiwa ang mga isda, lalo na ang tilapia. Sumunod ay kutsilyo. Ayan, kutsilyo. At ang sumunod ay pangkaliskis. Mabibili yan sa Pakyawan. Pangkaliskis. Gunting para pantanggal ng mga palikpik ng tilapia. Siyempre, kailangan mo rin ng basket para sa mga customer. Diyan nila nilalagay yung mga binibili nilang tilapia, mga pinipili nila. Ayan. Pwede rin yan pangsalok. Pero meron ako dito, may malaking pangsalok. Ayan ang ginagamit ko pag magsasalin ako ng isda. Galing sa banyera, ilalagay sa cooler. Ayan. Pansalok na malaki. O basket. Ayan. At meron din, kailangan, ito, kailangan din to. Timbangan, syempre, kailangan nyo yan. Diyan nyo malalaman kung magkano yung babayaran ng mamimili mo. At eto, kailangan mo rin to, aerator o air pump para maging buhay ang tilapia mo. Meron ako dito sa ibaba, yan, makikita nyo, air pump, naka-hose. Ayan, bumubula siya. Meron siyang hangin. O, ayan, makikita nyo dyan. Para manatiling buhay ang mga tilapia. Para fresh lagi. Kailangan nyo rin ng cooler. Yan, nakikita nyo yung kulay red na yan. Cooler. Cooler na malaki. Ayan. Diyan nilalagay ang mga tilapia. Ganyang kalaki, kasya dyan ang 50 kilos. Oo. Ayan, bubula-bula pa. So guys, hanggang dyan na lang. Kung meron po kayong mga katanungan, mag-comment na lang kayo down below para sa iba pang gusto nyong malaman sa pagtitinda ng tilapia. O guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagbisita sa channel ko. Paalam na sa inyo.